Oh, ligo time. Ayan. So, kailangan ng maligo ng mga alaga kasi 9 higit na, 9 na po ng umaga. Kailangan na nilang maligo kasi katatapos lang po nilang kumain. Yan. Wow. Shhh. So, enjoy po. Yan. Yan, yan. So, tatlo lang po sila. Siyam po silang magkakapatid. Yung tatlo lang po yung binili namin, mga kababoy. So, ito po ay dalawang lalaki at isang babae. Ito po yung babae, oh, yan. Ito po yung lalaki. Yan. Yan. So, nagkakatimbang na po sila ng 60 mahigit po. Kasi, ano, 2 months na po sila higit eh. Yan. Enjoy po ang mga alaga. Enjoy po ang mga alaga. Wait, wait na. Yan. Ito po yung babae na gagawin ko pong inahin. Yan. Itong dalawa po ay ibibenta po namin. Ito po at saka yung brown. Yan. At saka ito pong babae, ang nag-iisang babae po ay gagawin naming inahin. Kasi po ang kanyang didi po ay 16 ata. At saka maganda yung bulba ng kanyang ano. Lapit na. Yan. Wow, wow. Wow. Kasama ko kasi ang anak ko, mga kababoy, sa pagpaligo ng mga alaga. Yan. Kaya maririnig niyo po yung ingay niya. Wow. Kasi gusto rin po kasi ng anak ko na maligo. Kasi gusto niyang kunin po yung hose. Yan. So, wait, wait. Malapit na silang matapos. Yan, yan. Yan, ito. Yan. Yan. So, bye-bye na, mga kababoy.